Kay sarap sa pakiramdam. La la li la la, la la li la la.
Ah. Na tayo.
Ayan na nga guys, napakanta na nga ako. Dahil for today's video, kami ay mag-asawang si Katipiran na laging kailangan ay maka-save. Gagawa kami ngayon ng um, board kung saan nakalagay yung aming mga lisensya, yung mga training certificate, B I R, D T I, lahat. Kailangan kasi naka-display requirements kasi yon. So, ayan. Nag-decide si Mister instead na kami ay uupa na naman sa iba. Ay, naisipan niya na siya na lang gumawa. Yan. Gamit niya is cement plywood. Matibay naman siya, kaya pwede na yan, di ba? Tapos siya na din yung nag-spray paint. Lahat. Lahat ay papasukan na ng aking mister. Makatipid lang kami pero maganda. Swabe ang result. Makaswabe ako, wagasin. Oh, talagang kinakarir niya ang aming board. <laughs> Magandang kakalabasan yan, guys. Kahit simple lang yan, pero maganda. Kaysa magpapagawa sa iba, di ba? Kung kaya naman, bakit hindi, di ba? Oh, si J-Star. Kulay orange with blue and white. Dahan-dahan para siya dyan eh. Baka sumama dun sa, sa tape yung kulay orange. Diba? Charan! J-Star L P G outlet lang ang malakas. O, diba? Sambat, San Pascual, Batangas. So, kung gusto nyo umorder kay Sanggasul, come and come na guys. Dito lang yan sa Sambat, San Pascual, Batangas. Kung gusto nyo umorder ng gasol, zero nine one nine zero zero three zero two eight three. Number po yan ni Mister So, yan na nga ang result ng ating board. Ang ganda, diba? So guys, tulad ng sinabi ko sa inyo, kung kayo'y sikatipiran katulad naming mag-asawa, kung kaya nyong gawin, bakit hindi nyo gawin? Just try it! Baka mas maganda pa ang gawa nyo kaysa sa iba magpagawa. So guys, thank you, thank you for watching and Good vibes lang tayo, guys. God bless you all. Bye! Oops, order na kayo din eh. Salamat!